Nandito ako ngayon guys sa Star Mall. Tingnan nyo yung mga palaruan, walang katao-tao. Kasi hindi Sunday at Saturday today. Bibili lang ng diaper ng nanay. So Star Mall San Jose del Monte ako ngayon guys. Maghanap ako ng diaper ng nanay. So ayan, pasyal-pasyal saglit. Tapos uwi na at may pasyente akong pinapagaling. Okay. Alagang anak ang kanyang nanay. Tignan natin tong tea live kung masarap to. Mamaya puntahan natin siya. Parang ang sarap naman sa picture. Colorful. At mukhang masarap. Try natin din mamaya-maya, okay? Unahin muna natin ang ating ganap na mga gagawin. Ayan. Meron din dyan silang mga salamin. Oo. Sana hindi ako prescribe para makabili. Pero prescribe ang aking salamin, guys. Oh. Scrolling muna tayo dito saglit. Makapag-relax ng saglit. At mamaya alaga nang naman sa nanay. Ayan. Mga relo-relo nila dyan. Tapos bumalik ako ulit dito sa Tea Live. Gigil na gigil talaga sa kulay. Ang ganda-ganda ng kulay niya. Sana masarap siya, no? Okay. Nandito ako sa Pilipinas. San Jose del Monte, Bulacan, Star Mall. Babalik na naman soon. So, dito muna tayo sa Tea Live magtambay for today's video. Thank you guys for watching.